Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At magbibigay po tayo ng update sa mga kaganapan ni Chelsea Fernandez dito sa launching ng Miss Cosmo twenty twenty-five sa Vietnam. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At tila ba na-enjoy ni uh, Chelsea Fernandez yung kanyang uh, pamamalagi dito sa Vietnam para sa grand launching ng Miss Cosmo twenty twenty-five na kung saan ay gaganapin sa uh, August twenty-two. And in fact, ngayon ay todo na yung mga paghahanda nila at uh, umaattend na sila sa mga event dito sa Miss Cosmo. So sa mga susunod na buwan pa po gaganapin yung uh, actual na kompetisyon. Pero ngayon mga kapolitika ay mainit na ang mga hot picks ng mga uh, beauty pageant expert dito sa mga candidate ng Miss Cosmo. So sino-sino ba yung mga malalakas ngayong taon? Andito yung uh, pambato ng Panama. Okay, si uh, Italy Mura na kung saan ay galing sa Miss Universe twenty twenty-four. Pero number one pa rin po sa mga survey itong si Chelsea Fernandez at even yung mga Vietnamese ay nagsasabi na maganda daw ang pinadala ng Pilipinas ngayong taon kung ikukumpara last year. Pero marami rin sa mga Vietnamese ang uh, nagagandahan talaga dito sa pambato ng Panama. Pero uh, according sa mga survey is lamang daw itong si Chelsea Fernandez. So hindi na lang po tayo magpakabitter mga kapolitika, tayo ay uh, happy na lang dito sa mga kaganapan na kung saan ay uh, all out na lang natin na suportahan ang ating candidate na si Chelsea Fernandez, kasi in fairness naman ay talagang totoo na maganda at talagang merong winning glow si Chelsea Fernandez at sana ay uh, manalo siya dito sa Miss Cosmo twenty twenty-five. Samantala dito naman sa Miss Grand twenty twenty-five na kung saan ay pupunta po si um, uh, C J Opiaza dahil ngayon ay nasa U S A, nasa Amerika si C J. Sa mga susunod na araw ay pupunta naman siya dito sa, uh, sa Vietnam para sa Miss Grand Vietnam twenty twenty-five. So abangan natin ang mga susunod na kaganapan ni uh, Chelsea Fernandez. So mga kapolitika, sa tingin nyo ba dito sa ano, dito sa uh, pag-grand launching ng uh, Miss Cosmo twenty twenty-five, sino sa tingin nyo ang stand out at sa tingin nyo ay uh, early favorite para sa nasabing kompetisyon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Finally, it's time for lunch.
Are you hungry?
Yeah. Very much.
Very much.
Very hungry.
Very, very much, right?
<laughs>
Okay, we are ready to eat.
Let's go.
Let's go.